Isang napakagandang araw po muli mga kaibigan. Tayo may misyong gagawin ngayong araw. Ito po ay upang pasayahin ang mga batang mag-aaral ng BULELAK Daycare Center na matatagpuan sa Barangay Malanday, lungsod po ng Marikina. Kasama po natin siyempre pa ang uh, Marikina Police Station uh, Advisory Group at ang mga kapulisan at uh, hindi ho maisasakatuparan itong misyong ito kung hindi po dahil sa ating uh, sponsor. Ang paluto nga po kay Ma'am Shirley Sinchongco at ang kanyang uh, asawa na si uh, Boss Rolly Sinchongco. Dahil birthday ni Ma'am Shirley ay uh, naghanda po siya ng uh, konting salo-salo para sa mga bata uh, mag-aaral ng uh, BULELAK Daycare Center. At uh, yan na nga po, naririto na mga bata at excited na sila. At uh, nakasama natin ang mga kapulisan. Ito'y bahagi ng kanilang community service ika nga. At syempre pa nakasama rin din natin dito si Councilor Boji Bernardino ng uh, Marikina na nagbibigay po ng mensahe para sa mga bata at pagbati na rin ng happy birthday sa birthday girl kay Ma'am Shirley Sinchongco. At uh, yan nga po, ito po ay uh, taon-taon namin ginagawa. Sa pagkakataon pong ito, dito nga namin uh, isinagawa yung ating feeding program at pamimigay ng mga food packs sa BULELAK Gymnasium. Dito po yan sa Barangay Malanday, Marikina. At nakasama rin po natin ngayon si, si Vice Mayor, Mayor Marion Andres ng Marikina City. At nagpaabot din po siya ng kanyang uh, taos-pusong pagbati uh, sa ating birthday girl, sa kanyang uh, mga sinasagawang uh, charities na ang napili niya nga po ay ang uh, BULELAK Daycare Center. Kaya nagpapasalamat po tayo kay Ma'am Shirley at uh, para mapasaya ito mga batang ito, siya po ay uh, naglaan ng oras at panahon upang uh, makasama sa kanyang uh, kaarawan ang mga batang mag-aaral ng BULELAK uh, Daycare Center. Kaya nagpapasalamat po tayo maging ang uh, pamahalaang uh, lokal ng uh, Marikina ay lubos-lubos po ang pasasalamat sa ating sponsor. Dahil uh, birthday niya, minarapat niyang uh, makapagpasaya ng mga bata. Isang daang bata po ito na ating uh, uh, pasasayahin sa araw na ito.
Council. This certificate of appreciation is to Paluto Nga Po for the exemplary devotion and commitment to public service that is your community. Furthermore, the unwavering virtue of uplifting the living conditions of others through sharing Their blessing is highly appreciated. Given this twenty-sixth day of September twenty twenty-three at Barangay Malanday, Marikina City. So, ating pong tinatawag.
At bilang pagkilala nga po sa kagandahang loob ni Ma'am Shirley at ng uh, paluto nga po, sila po ay uh, binigyan ng uh, plaque of appreciation uh, ng uh, lungsod ng uh, Marikina sa pangunguna nga po ni Vice Mayor Marion Andres, kasama pa rin si Councilor Boji Bernardino at ang uh, kasamahan natin sa mga kapulisan ng Marikina City Police, maging ang uh, Station Advisory Group. Ayan, ang inyo pong lingkod ay kasama rin sa Marikina City Police Station Advisory Group. At bilang pagkilala sa kabutihan ng mag-asawang ito na matagal ko na nga po sila nakakasama sa ating mga sinasagawang mga charity mission. Hindi lamang po dito. Dito po yung unang pagkakataon na nakasama ko sila Ma'am Shirley. Sa maraming pagkakataon po, sila ay aking nakakasama sa mga sinasagawa nating uh, charity mission. At bilang pasasalamat at pakilala sa kanila, sila po ay binigyan natin ng uh, Certificate of Appreciation mula sa uh, lungsod ng Marikina at saka sa Marikina Anti-Drug uh, Abuse Council. Sila po ang uh, nagbigay ng uh, plaque, uh, ng Certificate of Appreciation dito sa mag-asawang ito. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo, Ma'am Shirley. At ang inyo naman pong lingkod ay nagbigay din ng uh, munting uh, mensahe para sa mga mag-aaral na syempre ay uh, kinakailangan nilang pagbutihin ang kanilang pag-aaral. It, yan ay unang hakbang pa lamang sa pagkamit ng uh, mga pangarap ng mga batang ito na nag-aaral pa lamang ng daycare center. Ito yung unang hakbang nila sa paghubog sa, sa edukasyon na kanilang kinakailangan sa kanilang uh, paglaki. Ayan, naririto pa rin ang ating mga kasama mula sa Marikina Police at uh, sila Councilor Boji at uh, Vice Mayor uh, Marion Andres. Ating mga pong uh, binibigyan ng pagkilala ang uh, kabutihang loob ni Maring Shirley sa patuloy niyang pagsuporta sa mga sinasagawa nating mga charities sa mga pagka, maraming pagkakataon na po na ang paluto nga po sa pamamagitan po nilang mag-asawa ay nakakapartner po natin sa maraming pagkakataon na. Uh, since ng uh, pandemic po ay nakasama ko na ang uh, paluto nga po sa pagbibigay at pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga kababayan. Sila po ang isa sa mga support group ng uh, Handog Kapatid T V na patuloy po na tumutulong po sa inyong lingkod upang maipagpatuloy po natin ang misyon na makatulong sa ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga nangangailangan at ang mga hirap sa buhay. Yan po ang misyon ng Handog Kapatid T V na pag-abutin po natin ang uh, mga nangangailangan at ang mga kagaya nila Ma'am Shirley at iba pang mga donors natin na willing magbigay ng kanilang tulong upang mai-share naman sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong. Yan po ang uh, pinaka-primary purpose ng Handog Kapatid T V. Tayo po ay namamagitan doon sa mga may, may mabubuting loob at doon naman po sa mga nangangailangan natin mga kababayan. Ang Handog Kapatid T V po ay nagsisilbing tulay upang sila ay ating uh, pagdugtong-dugtungin. Maraming maraming salamat po sa kagaya ito, Ma'am Shirley. God bless po sa inyo. Pagpalain po kayo para mas lalo pa ho tayong marami pang maabot na tulong. At sa pagkakataon nga pong ito, magiging regular na po yung ginagawa natin itong uh, full, uh, feeding, lalong-lalo na sa mga bata. Yan po ang pinangako sa atin ni Ma'am Shirley na ito po ay atin ang gagawin ng sa regular na pagkakataon. Kaya maraming maraming salamat, uh, Ma'am Shirley, sa inyong pagtitiwala sa Handog Kapatid T V. At tayo po ay kami ay inyong pinagkakatiwalaan sa marami ng pagkakataon. So maraming salamat sa ating partnership. Uh, sana pa po uh, mag-tumagal uh, pa ang ating uh, pagsasama-sama para mas marami pa tayong mga kababayan natin ang atin pong matutulungan.
Una po sa lahat, salamat kay God kasi lagi akong binibigyan ng pagkakataon yearly na magkaroon po ng mag-celebrate sa iba't ibang iba't ibang mga kababayan natin. Ngayon po, kasama ko kayo. Salamat po. Masaya po ako kasi binabati niyo ako. Feeling ko, mahabang buhay. Thank you po ulit. Sana po mag-enjoy kayo sa munting handog ko sa inyo. Salamat po.